Hello mga ka-ITs! Kumusta ang lahat? Saan man kayong naroroon ngayon sa panig ng mundo, ay sana nasa mabuting kalagayan kayo. Sa ating mga ka-OFW, kumusta ang lahat? Magandang araw, gabi, tanghali, ano ba yun? <laughs> Ano, sasabi ko na ang lahat. Welcome sa aking vlog! Nako, kayang araw na to nakakapagod talaga at ay nakakahilong ewan. Hindi ko na maintindihan pero sa wakas ay natapos din ang buong araw na to para sa aming dalawa ni Lolo. Samahan niyo kami sa paglilibot lang para makahanap ng kanyang bed. So, bago tayo magpatuloy, intro muna. Okay. May kwento ko lang sa inyo. Dahil nga malaki nga si Lolo talaga, yung bed niya ay lumubog na rin. Nagrereklamo na siya na hirap na siya sa paghiga dahil hindi na pantay. So, kailangan na niya talagang magpalit ng bed. Hindi ko alam kung ilang years na yung bed niya kasi dati sa kanilang dalawang mag-asawa talaga yun. Magkatabi sila. Ngayon, nagsuggest ako, since wala na yung asawa niya, kailangan na lang niyang bumili ng single bed. Kaya yun ang hinanap namin kanina sa mga mall. Okay guys, nandito na kami sa bilihan ng mga kama. Ayan, mamili na lang ang alaga ko. Ang hirap paghanap ng gusto niya.
Where you see another one?
נראה לי שזה יותר מדי גדול.
למה? כי הרי רגיל.
לא רגיל, אני רגיל.
נו, אז עכשיו יגידו לפרק, אז אפשר לישון קצת באלכסון. מה אכפת לך? זה אותו מחיר יעלה לך, ה-80 וה-120.
עם הברקים מתאימים, זה לא פשוט.
בשביל זה אמר לך, צריך להזמין מישהו, לפרק ולחבר, זה עוד
בטח.
So, uwi na kami guys.
עבודה וזה עוד כסף.
האמת היא שכבר קרה לי מקרה שאחרי שאשתי נפטרה, לפני שהיא נפטרה, אז הייתי צריך לעשות במזרון, למה שלי היה בסדר שלא היה אז הזמנתי שני חבר'ה מהמזרנים, והם החליפו אותם בלי בעיות.
Hindi nagkasundo sa check pa namin yung sukat ng kanyang bed. Ora-orada kasi kami din umalis na hindi namin alam yung sukat at ang sitwasyon ng bed niya. Baka hindi magkatugma sa bed na gusto niya ngayon. Kaya uwi muna kami, check namin yung bed niya.
אבל אני לא זוכר.
Hi guys, good morning. Pangalawang araw na ito na maghanap kami ng bed sa alaga ko. Hindi siya kontento dun sa, at saka hindi pala tugma yung bed niya at saka sa bed na dapat namin kunin kahapon. Kaya dadayo naman kami ng ibang mall para makahanap ng tugma dito sa bed niya. Yung bed frame niya.
אז אפשר לפתוח את זה ולשכב. לא, לא, לא נורא, זה.
טוב, אז את יודעת מה, איך אנחנו משריינים, מדברים או משהו כזה.
כן. בבקשה, באמת. אחר כך את יכולה להביא אותו לשם?
כן.
תודה. אחר, אבל תשריין את המיטה, את היום גם.
כן, אבל אני רוצה לראות איך אני אדביק את
Finally, nakapili na si Lolo. Sa wakas, nakapamili na rin si Lolo. Pero bago siya nakapili ng kanyang bed, apat naman ng Home Depot ang aming napuntahan para lang makapagpili ng gusto niyang bed. Di biro, nakakapagod buong araw na yon maghahanap ka ng bed. Pero kung tutuusin, marami naman talagang mapagpilian. Pero hindi ko maintindihan kung anong gusto niyang... Hindi ko maintindihan anong kung tutusin lahat maganda naman, pero may hinahanap siya eh. Kaya ang hirap, buti na lang nakumbinsi na namin siya, pati yung driver, nakumbinsi namin siya na mas nararapat siya sa ibang bed kaysa doon sa kanya, yung napili niya nung una na colorful, eh pang bagets nga yun at saka girly eh. Eh, siyempre, girly eh. Kaya nahirapan kami magkumbinsi, pero finally nakapili din siya. Nakumbinsi namin. Umaga pa lang pinahakot na ni Lolo ang kanyang lumang bed para pagdating ng bago niyang bed ay malinis na dyan, mabakantihan na. Kung tutuusin, ang ganda pa ng bed ni Lolo. Ito'y di kuryente, pwedeng may i-adjust. Kaso lang, ayaw niya kasi pag nahiga na siya, lulubog na siya. Siyempre malaking tao at saka mabigat. Kaya pag siya ang humiga, lulubog na talaga. Ayan, makikita nyo, ang ganda pa eh. Ayan ang kuryente niya. Kaso tingnan mo naman, mabigat din kasi bakal yung nasa ilalim.
Sa wakas, natapos din nila ang pagbaklas ng bed ni Lolo. Yung dalawang bed sa kanilang mag-asawa ay talagang tinanggal na yung tuluyan. Kasi nakakasikip lang din yon. At ngayon, single na yung bed, maluwag na akong makakakilos at siya din pag siya ay pupunta ng CR. At dumating na ang kanyang bagong bed at ininstall na rin. Sa kakapili ni Lolo, ayan, ang napili niya yung hindi pa dekuryente. Mas maganda sana yung dekuryente kung halimbawa gusto niyang iangat yung uluhan niya, ay pwede niyang iangat na hindi siya magpo-force ng gagamit ng lakas. Eh ito, pag inangat, gustong iangat, kailangan gagamit ka pa ng lakas eh, dahil hindi nga siya dekuryente. Pero as long as happy naman si Lolo at satisfied naman siya sa bed niya, happy na rin ako. Kasi yun naman ang importante para sa akin. So natapos na rin ang aming project ni Lolo at happy na rin ako dahil natahimik ng aking alaga. Pag meron kasi siyang gusto na hindi niya pa magawa ay maligalig siya. Kaya kailangan gawin agad para hindi siya maligalig. Para kalmante siya. Kung kayo ay bago napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking i-upload. At sa mga datihan ko ng mga subscribers, friends, maraming salamat pa rin sa inyong walang sawang pagsuporta ninyo sa akin at bumabalik pa rin kayo sa akin. Na-appreciate ko po yun lahat at maraming maraming salamat talaga. God bless and ingat po tayong lahat.